Hi guys! Sa araw na ito, ako ay gagawa ng rose bouquet at ang mga materyales na aking gagamitin ay gunting. Kailangan natin ng gunting. Stitch marker. Actually, yung stitch marker, optional lang ito siya. Titignan natin kung magagamit ko siya mamaya o hindi. But I do hope na magamit ko siya. At saka, crochet hook, size 4.5 millimeter. Ito yung gagamitin natin, guys. And then, of course, yung glue gun. Kailangan natin yung glue gun mamaya para idikit ang ating bulaklak dito sa bamboo stick. Actually, ewan ko kung ano to. Dowels ang tawag, guys. Dowels. Ayan, oh. So, binili ko ito siya sa Hobby Lobby nung Friday. So, kita mo naman kung magkano ang presyo niya. 30 piraso lang ito. Grabe. <laughs> And then, of course, ang ating dalawang yarn. So, acrylic yarn ang ating gagamitin, kulay puti. Ito ang magiging rose flower natin. At ito naman ang magiging dahon natin. Light sage ang kanyang kulay. Kasi wala akong makitang ibang green, but I'm okay with this. So, ito ang aking gagamitin. So, without any further delay, let's start. Ang una nating gagawin ay gagawa tayo ng slip knot, and then mag-chain tayo ng 48. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So, gagawin ko siya. I will continue my foundation chain off the camera. 46, 47, and 48. And then, mag-add po tayo ng isa pa. 49. And then, mag half double crochet tayo, second chain from the hook. And this is the first chain, and this is the second chain. So, half double crochet.
Ganyan lang yan siya. And then, gagawin natin ito, yung half double crochet na to, all the way to our starting point. So, ganito lang siya, guys. So, gagawin ko siya off the camera at makita tayo dito sa ating starting point. At andito na tayo sa huling chain ng ating project. Yan siya. So, ito, so natural lang yan na mag-curl siya, guys. Kasi ano siya, half double crochet. So, parang hindi pantay. May mahigpit. Ito nahigpitan ito ng konti. Kaya siya ano. So, anyway, ang next na row natin is mag-chain 2 lang tayo. 1 and 2. Turn our work. And then, dito sa unang chain na ito, ay sa dito sa unang chain tayo ay mag 3 double crochet. So that's 1, 2, and 3. And then, itong chain ito, skip tayo dito. Dito tayo uli mag 3 double crochet. Skip this and then 3 double crochet into the next stitch. So 1, 2, 3. And then skip the stitch and then 3 double crochet into the next. So 1, 2, and 3. So ipapakita ko ulit sa inyo for the last time. Skip the stitch and 3 double crochet into the next stitch. So that's 1, 2, and 3. So, kung nandito na tayo sa last part, kung makikita nyo guys, meron tayong tatlong stitch. So, 1, 2, 3. So, skip natin to at mag 3 double crochet tayo dito sa gitna. So, that is 1, 2, and 3. So ito ang ating row 2. So the foundation chain, the half double crochet is our row 1, and the one cluster of 2 double crochet is our row 2. Now, nasa ating row 3 or last row ng ating rows, ang gagawin lang natin is chain 2 uli. So 1, 2, and then turn our work. And then dito sa unang stitch na ito ay mag double crochet tayo dyan. That's it. And then dito na to sa sunod na stitches, yan, mag 2 double crochet tayo. 1 and 2. And then dito sa next stitch na ito tayo ay mag double crochet. And then chain 1. At dito sa stitch na ito tayo ay mag slip stitch. Yan. So ipapakita ko ulit. So chain 1 and then double crochet into the next stitch, and then 2 double crochet into the next, 1 and 2, and then double crochet into the next, chain 1, and then mag slip stitch tayo sa next stitch, and then chain 1. So ito ang magiging kalalabasan niya. So ulit, naka-chain 1 na tayo. So mag double crochet tayo into the next stitch, and then 2 double crochet into the next. So that's 1, 2, and then double crochet into the next, chain 1, and slip stitch into the next, and chain 1. So shell stitch ito guys, kung mapapansin nyo, para siyang clover. Yung alam nyo yung sa baraha na malunggay, ganyan siya ang kanyang itsura. So ganyan yan siya. So gagawin ko siya o tatapusin ko siya behind the camera.
So now guys, nandito na tayo sa huling part ng ating rose. Kung mapapansin nyo, meron tayong 3 stitches left. So ang gawin natin is double crochet and 2 double crochet and then 1 double crochet into the last, and chain 1, and then fasten off. So ifa-fasten off natin ang ating hindi ko siya ika-cut na mahaba kundi maiksi lang. So ganyan yan siya. And then tighten. So okay lang na maganyan siya guys kasi natural lang talaga na magaganyan siya. So yan. Natural lang na magganito siya. Ngayon, ang ating gagawin na next ay ang dahon. So, kailangan natin ang green. So, ngayon, sa green naman, dito sa dahon, tayo ay mag-magic ring. Maliit lang, single daliri lang, isang daliri lang gamitin ko kasi maliit lang na magic ring ang ating gagawin. And then, chain 1. So, ngayon, ang gagawin natin ay mag half double crochet tayo ng 6 na beses. So, that is 1, 2, oops, 3, 4, 5, and 6. So, yan lang siya. Tapos, hilain natin. Magtira tayo ng konting butas kasi dyan ipapasok mamaya yung ating bamboo stick. So, ngayon, ang gagawin natin ay mag slip stitch tayo dito. Dito tayo mag slip stitch. Yan.
So, that's it. Next natin gagawin ay mag-chain 6. So, 1, 2, 3, 4, 5, and then 6. Ang gagawin natin ay mag-slip stitch tayo second chain from the hook. So, that's the first chain and this is the second chain. So, slip stitch tayo. Ganyan. And then, into the next, it will be single crochet. And then into the next will be half double crochet. And then in the last two stitches, it will be double crochet. And into the last one. And then, mag-slip stitch tayo dito sa sunod na stitches. Slip stitch. So, ito na ang ating unang dahon. So, gagawin ko siya uli. Ipapakita ko siya uli. So, chain 6. So, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. And then, mag-ano tayo, mag-slip stitch tayo from second chain from the hook. That's it. And then, single crochet, and then half double crochet, and double crochet, and another double crochet. And mag-slip stitch tayo into the next chain. So, ito na ang ating pangalawang dahon. So, tatapusin ko siya behind the camera.
So, andito na tayo sa last part. Tayo ay mag-slip stitch dito. Dito. Yan lang. And then, mag-chain 1 tayo to fasten off. So, maiksi lang din. Magtira lang tayo ng maiksi. Ayan. Hilain and then, itag natin para mag-close siya. So, nandito na yung ating starfish. <laughs> Joke. Yan na ang ating dahon. So, ang ginagawa ko ay aking tinatali to make it really secure. So, nasa inyo yan kung paano mo siya gagawin. Ito ang aking preference. And then, puputulin natin at magtira lang tayo ng konti. So, yan na siya. So, next na gagawin natin ay ang i-assemble ang ating bulaklak. So, ngayon, ay maliit, may sira ito. So, ngayon, ang gagawin natin ay assemble ang ating bulaklak. So, dito ito yung sa loob at ito yung sa labas. So, ngayon, ang gagawin ko ay maglagay dito ng glue at dito and then magtira ng ganun lang para hindi masyadong maraming yarn. So now guys, atin nang lagyan ng glue. Ha? Yan ang preference ko guys. So we have our own preferences what we gonna do on our own project. So yan lang siya. Ay, lumusot. And then puputulin ko siya doon. Yan. Ganon din sa kabila. Ay, sa baba. Para hindi masyadong maano. Sorry for that. Yan. And then, cut. Ngayon, aray ko, napaso ako dun ah. Ngayon, ang gagawin natin ay mag-glue tayo dito para sa ating stick.
Nan, ito. Tapos ingatan natin to guys na hindi siya maputol kasi sayang pag naputol siya. So, ganyan. And then, maglagay na tayo of course ng glue dito. Huwag masyadong maglagay ng maraming glue kasi hindi rin maganda pag maraming glue. And then, i-roll natin ang ating stick like that. At huwag masyadong tighten o huwag higpitan para hindi mahigpit ang ating bulaklak. Hayaan mo lang na hindi magpantay sa baba dito kasi matatakpan niya ng ating dahon mamaya. So, yun. Ako guys, kahit wala na siyang glue, ay niro-roll ko pa rin kasi okay na yan siya. Hindi na rin yan siya masira kasi may glue na rin naman sa stick. Oh, I'm sorry for that. May glue na rin naman sa stick at may glue na rin yung ibang part ng ating bulaklak. Kaya, no worries. Pero kung gusto mo talaga secure na secure, you can put glue all the way round. Ako, okay na ako sa mga ganyan-ganyan. So, yan siya. And then, atin nang i-lock dito. Oops. Atin nang i-lock. All the way here. Yan. And then, tamang lagay lang. Ganyan. So, and then, i-compress natin para magano. So, ito na ang ating rose. Ang ganda niya, diba? So, yan. Ngayon, ang gagawin natin ay ipasok ito. Ito yung labas, ito yung loob. Kaya siya gusto ko siyang magkaroon ng kunting butas para mapasok yung stick. Ganon. Oops, sorry for that. And then, ila-line up natin ang ating bulaklak. Ganyan. Right? Okay. Next is, lagyan na natin ng glue ang ating dahon.
Sa ibang stick na napapasok ako pag nag-ano ako ng ano. So, ganyan lang. And then next, oops. Huwag masyadong marami kasi hindi rin maganda. Like what I said a while ago. So, yan. Yan. So, tatapusin ko guys ang paglalagay nito ng glue behind the camera at babalik ako paglagay na natin ng yarn sa ating stem para yung ating stem ay magiging green. So, ito na guys at ating i-compress ng konti. So, ito na ang ilalim ng ating bulaklak. Ngayon, ang gagawin natin, ang next na gagawin ay maglagay tayo ng yarn sa ating stem na kulay green para kompleto na ang pagiging, parang makumpleto na yung pagkatunay niya na rose. Ha? So, and then, ganyan lang. Ganyan. Ang ginagawa ko ay mag-roll lang muna ng how many times. Oops, hindi siya nag-ano doon. Dapat mataguan talaga guys para hindi makita yung kahoy natin. And dito ako napapaso eh pag nag-aano na, kaya nag-iingat na talaga. So maglagay tayo ng, naparami ng glue. So make sure na dikit-dikit siya para hindi makita yung brown. Yan. Ganyan lang siya. So ganito lang guys. Ito yung part na to ang matrabaho. Ang paglagay na ng, ang pag-cover na ng stem. Ito na yung matrabaho na part.
So, gagawin ko siya behind the camera at ipapakita ko sa inyo ang magiging final product nito ng ating rose flower. So, ito na at natapos na natin ang ating stem. So, ito siya guys. Tada! Ang ganda na niya, di ba? So, yep. Maraming salamat sa inyong panonood. Bigyan nyo ako ng thumbs up, comment, and i-share nyo na din ang aking video kung ito ay inyong nagugustuhan. At ito ay malaking tulong para sa aking channel. Thank you so much and God bless. Bye! So guys, ito na ang aking 12 roses, ang aking 1 dozen roses. These are my rose bouquet. So, yun yan siya. Ang ganda niya, di ba? Ang ganda niya. Para siyang totoong bulaklak. Titignan niyo maigi. So, ito yung stem. Yan yan siya. And, ang ganda niya, promise. Hey! Ito na yung aking bulaklak. So, sinabi ko kay Habi, hindi niya na kailangang bumili ng bulaklak. Pero bumili pa rin siya ng bulaklak nung Valentine's Day. So, binilhan niya din ako ng pampabango nito na every week isprayhan ko sila para mabango sila. So, <laughs> I like my flowers. Thank you. Bye.